Hi babies, today is day thirty-two of three sixty-six, year twenty twenty-four. I just arrived here in Abu Dhabi kasi mag-a-apply ako for Schengen visa. And nandito ako ngayon sa V F S Global sa labas. Kasi nag-print pa ako ng ano, ng appointment paper. Yun pala yung kulang ko. So, ayun, papasok na tayo sa loob. Update ko na lang kay mamaya, babies. Yung schedule ko. Kaya naglalakad na naman ako. Pabalik na tayo doon sa V F S. Actually, done na ako kanina pa. Done, mabilis lang yung submission ng documents tsaka yung biometrics. Tapos, spouse ako ng national, ano, ang tawag doon, ng French national. Kaya hindi ko na pala kailangan magbayad. Ang kailangan lang nila is letter from Habibu, which is yun yung inintay ko. Kaya matagal. Kaya ito, print ko na. Ano siya, nag-sign siya. So, ayun. Print ko lang tapos isasubmit ko and I'm done here.
Hindi ko alam kung ano yan. Slide ba yan?
Para siyang slide, no? Oo, slide yata siya. Ay, bongga. Kaloka. Ang ganda dito. Ikot-ikot muna ako kasi wala pa yung driver. Ayun, oh. Ang bongga. Marami palang mga ano din dito, mga magagalaan. Pero nag-request na kasi ako ng driver ko, so papunta na siya. Ayan, naupo lang muna ako dito. Merong C R dyan. I mean, papunta doon yung C R, tapos may upuan dito. Tapos dyan lang sa tapat yung ano ko, um, sasakyan. I mean, dyan ako pipick upin. Pero mamaya pa daw in thirty minutes. So, dito muna ako. Tapos actually, akyat tayo. Titingnan natin kung may kape or food court sa taas na malapit lang para dyan lang yung <laughs> ano, antayan natin. Push. Let's go. Nakalabas yarn. Papunta tayo sa food court. Kaloka. Ang dami kong hindi alam dito. Ay, ano yun? Hindi ko bumukas. Ayan, I end up dito sa McDonald's kasi ito yung first na nakita ko. Ayan, anong gusto mo? Ganda ng play area nila dito, oh. Yung McDo dito may palaruan. Yung others kasi, Popeyes, K F C. Hindi ko nakilala yung iba. Punjabi, ganun. Arabic. McDo yung kilala ko. Tsaka mas madali lang kasi fries, diba? Kaya nag-order ako ng ter-, ano, beef and mushroom rice meal, eh, ri-, rice bowl. Pero take away kasi baka dumating na yung ano. Baka dumating na yung car.
Kasi eleven twenty na. Tapos, balik ako agad. Gusto ko sanang maggala-gala pa, i-meet yung friend ko. Kaso, um, yun na nga. Yung mga bata baka, you know, dumating yung bus na wala sa oras. Puro Pinoy yung mga bata dito, nakakatuwa. Nagtatagalog sila. Mga estudyante. In ten minutes, nandito na daw siya. So, tamang ano lang muna ako. Tamang kain. Nagutom na ako. Di pa ako nagbe-breakfast. Di pa ako nagkakape. Ayan, dito tayo sa ano, W T C. Yes, time check. It's one fifty-two. Katulog ako ng bonggang-bongga doon sa ano, sa biyahe. So, ayun. At least hindi na ako nag-drive kasi kapag nag-drive ako, it will take me longer. Gawa ng I'm not familiar with the place. Tapos doon sa city. And also yung car natin is may issues. <laughs> Ayokong i-drive ng malayo. Baka mm, hindi tayo makarating. Home, I'm home, I'm home. Never knew that it would last so far. Ganon yung mga tugtugan na sarap matulog. Na, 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 on a boulevard. Mm, ayan. Naghahanap ako ng kakain tayo. Ay, may kutsara na pala doon. Ay! Kain, kain! Kakainis itong ano ko. Itong tali ng buhok ko, ganyan nagpa-fly away siya. Which causing it to be, ano, <laughs> obvious doon sa picture. Kasi may picture na akong sinubmit pero hindi pala ganun ang um, visa picture. Kailangan pala is, ano siya, like, eto lang. Walang ganon, walang ganon. Kasi ganon yung sinubmit ko. Kailangan pala ito lang. Ganon pag nagpa-picture ka. Kitang-kita to. <laughs> Ayoko lang ipakita kasi, ay Diyos ko, ang tsaka ko. Mukhang bibitayin. Pakita ko na nga lang. <laughs> Nasaan na ba? Ayan, nagdala-dala pa ako ng mga re- reviewer ko. Hindi ko pala, hindi ko rin mabubuklat, natulog ako. Ayan. Ayan, mukhang bibitayin si auntie. <laughs> Uy, sabi ni Kuya, may delivery ako. Ba't parang walang dumadating? Let me check.
Ayan, itsura ng rice bowl ng McDonald's. May beef and mushroom yung in-order ko. Chicken teriyaki sana pero parang hindi ako ano, hindi ko feel magmanok. So, ayan, Coke, yan, and meron din ako dito fries and burger. Ayan.
Masarap siya. Pero, mas masarap pa rin yung burger steak ng McDo. Ay, ng Jollibee. Wait lang. Isa pa.
Mm. Hindi ko bet yung sauce, pero kailangan ko kasi. Pero dry siya. Pero malaki in all fairness. Malaki yung patty. Pero twenty-three dirhams to. Ay, nineteen pala without drinks. Kasi ito. In-upsize ko yung fries and drinks ko. Kaya sabi ko, wala na lang drinks tong burger steak. Uy! Kaamoy yung langaw. Mm. Kain.
Ay, napatulog ko na yung mga bata. Nag-dinner na kami kanina. Hindi ko na napakita kasi ano, like, mabilisan lang gawa ng they are busy working din sa ano nila. So, dumating na yung order ko. Ayan. And, I don't know. Kumuha ko ng gloves. Kasi ayaw ko magkaroon ng mark. Gawa ng kumakain din ako ng, anong kinakain ko? Jalapeno chips. <laughs> Dun sa kusina. So, ayan. Try kong i-open. And tignan natin yung mga nilalaman. Charot. Papakita ko ba? Or secret. Charot. Ano lang to, mga copy lang siya. Pero I hope the quality is good din. Push. Baka masira ko yung laman. Ay. Ano ba? So, ayan, pasilip lang mga <laughs> sis. O, diba? Ayan, yung laman. Push.
Ayan, hindi ko na i-open isa-isa mga sis kasi para lang sa mga ano natin to. Customers and syempre ayaw na namin natin ma-evil eye. Ang dami ngayon, nakakaloka. Aawayin na naman tayo. So, ayan, push. Ito lang. Ayan, nag-try lang ako sa wallets kasi may naghahanap din. So, we'll see. May isa akong L. Tsaka T. Ay, may dalawa. And, yun. Nakasil sila.
Happy base, bago ako mag-end, share ko lang sa inyo na <laughs> ito yung ganap ko. Nagkaano ko ng mga jeans. Nilalagay ng sizes. Kasi mahirap mag-live tapos hindi mo alam yung mga sizes. Hinahanap-hanap mo pa doon sa mga ano, diba? So, ayun. Nililabel ko na sila para hindi na ako mahirapan. Ang ganda nito, oh. Branded by, ano, Zara. Size twenty-eight. Ang basis ko kasi, eto. Yan. Pag dinoble, twenty-eight siya. Ayan. Ganyan siya. fourteen times two. Ganon. Anyway, mag-edit na ako ng mga vlog-vlog kasi wala na talaga na naman tayong storage. So, ayun. See you again tomorrow, babies. That's the end of day thirty-two of three sixty-six. Good night. Love you so, so much. Mwah.